Okay?
Alright.
Alright. Next topic tayo mga ka-amazing. Mabilis lang. Sino ang magiging first pick ng forty-ninth P B A draft pick?
Converge. So, first pick, Converge eh.
Converge ba?
Converge.
Converge, yes.
Then, Blackwater.
Okay.
Alright, maganda yan. Tapos tira pirma.
Converge, Blackwater, Terrafirma, Phoenix, Northport, N L E X, Rain or Shine, Magnolia.
Sila yung nasa mababang ano eh. Ginebra.
Tapos Rain or Shine ulit. Ay, dalawa Rain or Shine sa top ten.
Baka, baka nakuha sa Blackwater. Ayun, oh, from Blackwater.
Oo. Tapos Ginebra number ten. Damn, layo.
Oh, kasi may mga trade eh.
Meralco, then S M B.
Okay.
Wala nga.
Oo nga, no. Wala nga Talk and Text, no?
Puno na ata sila. <laughs>
Ang choice natin, napaka-obvious. Dalawa lang. Baltazar, big man. Barefield, big point guard.
Point guard.
Barefield, no? Tsaka Baltazar.
So ngayon, papipiliin kita, Mister Helterbrand.
Okay.
Sino ang gusto mo kung ikaw ang Converge?
Sinong kailangan nyo?
Converge. Converge lineup twenty twenty-three. I just wanna see who they have first. twenty twenty-three. Converge.
Ikaw, Gax.
Ako?
Kung papipiliin ka sa dalawa, Baltazar o Barefield?
Baltazar ako. Kasi iba yung height dito sa atin eh. Kunting-kunti lang yung mga pumapasok sa nagpadraft na matangkad.
Baltazar is six six.
Oh, di ba? Kita mo naman yung ginagawa yun sa ano.
Barefield is six four na point guard.
Ayan.
six four?
Six. Nakita mo yung height?
six four?
I-search mo.
Siyempre, iba pa rin yung nakikita, iba pa rin yung ano.
Google, Google. Wait, wait.
Hey Google. What is the height of Barefield?
Baka si Garfield lumabas dyan.
Cedric Barefield is one point eight eight meters tall.
six.
Hey, Go- hey Google.
six four.
Huwag ka maingay.
one eighty-eight? Hindi ko alam yung ano eh.
Hey, hey Google.
Okay.
Okay, wait.
Ayaw na, ayaw na.
<laughs> Galit na si Google. Hey Google. What's one point eight eight meters in feet?
one point eight eight meters is six feet two point zero one six
Six foot two.
six two.
inches.
Six two.
Point guard lang. Ah, pero malaking point guard nga rin pala.
Ah, ah, parang, parang maging, parang height ko rin.
Malaki yung six two yun. six two is big point guard.
Same.
Oo.
five eleven ka lang.
<laughs>
Huh?
Yeah.
Alright.
Pero, pero, di ba? Ang tagal lang hinihintay ng Converge yan si Baltazar. Last year pa. Last year pa yan.
Ah.
Tapos hindi ngayon lang nagpa-drop.
Pero may story akong nakita.
Okay.
Nabasa ko lang ulit ito. Hinihintay nila si Baltazar. Tama. Pero dahil wala yung Barefield.
Hindi. Pe- okay.
Ngayon, pumasok ngayon yung Barefield. Ngayon, ang Barefield, to be honest, nakita ko na yung maglaro. Kaya niya. Kaya niya magdala ng team.
Sino ang point guard ng Converge ngayon?
Sino ang Converge point guard?
Alright. Ibig sabihin, <laughs> since you don't know.
Hindi, kasi nga, yung Converge, di ba parang uh, part owner na rin si ano, si Boss Bong Pineda.
Which is, di ba,
Ah.
Pampanga din yan.
Pampanga.
Ay, matik.
Di ba? Alam mo yung ganon? Pero sa akin ah, yun ang, yun, yun ang ano ko eh.
Matik na yan. Matik na yan.
So, kung, kung, kung uh, sila yung first pick, malamang si Baltazar ang pipiliin.
Kung ganun yung situation, ano yan?
Di ba? Alam mo yun? Oo.
Baltazar yan.
Pero kung kung hindi si Bong Pineda, Bong Pineda ba?
Oo.
Kung, kung hindi si Sir Bong Pineda ang owner, kung kung ikaw yung
Kunyari, ikaw.
Oo.
owner, Baltazar ka pa rin.
Sinong pipiliin mo?
Baltazar ako.
Ikaw, kung ikaw ang owner ng Converge.
Ako kasi,
Iba yung matangkad.
you have to start with a great point guard for me to win a championship.
Uy, kasi point guard ka.
Tingnan mo, nag-champ- nag-champion yung Meralco dahil magaling yung point guard nila.
Kaya nga general eh. Mhm. Correct.
Nag-champion yung San Miguel ilang beses dahil galing yung point guard nila, Olsen Racela.
Mm.
Nag-Grand Slam ang Alaska dahil kay Johnny Abarrientos.
My point, my point.
Gets mo? You have to have a good point guard, great point guard to be to to become a champion. So for me, just to start a franchise, I would pick a good point guard, and Barefield seems to fit the the mold.
Na, na, na ano ko, na pakinggan ko to sa reliable source.
Si Barefield.
Kasama natin sa CamSur. Hindi ko na napapangalanan, baka matanggalan ng trabaho. Get it?
Okay. Oh.
Okay, sabi niya, sabi niya sa akin, gusto nila si Barefield kunin.
Oh.
The problem is, yung commitment.
Yun lang.
Knowing Barefield daw is parang mga may may factor na gusto sa
Baka umuwi. <laughs>
Baka, baka maging Mike Williams.
team na ganto.
Parang gan- parang ganun.
Oo. So, yung commitment sa gusto mo, gusto mong kunin na point guard para sa team mo, tapos hindi rin naman magko-commit long term sa'yo, kukunin mo pa rin ba alam, knowing na may, may ganong scenario?
No.
Oh, problema pa doon yung budget.
No.
Oh, kaya ba nila ibigay yung budget?
If if knowing that, yung if knowing that ayaw niya sa team, I will I, I won't I won't pick him.
How about yung option na
Kasi magiging issue yan eh, magiging problem, magiging ano pa ng magiging ano pa sa team yan, magiging parang uh, distraction sa team.
wala bang wala bang option sa contract natin before nung P B A days natin na wala kang choice. You you stay with us for the span of ten years.
Wala.
Wala, wala. Bakit?
Kung ano yung pinirmahan mo, kung anong pinirmahan mo, yun na yun.
May kontrata ka ba ng ten years?
Kunyari, two years. For two years, ano ka.
Oo. After two years.
Tapos pag ayaw, pag gusto mo nang lumipat, um, ano ka, uh, kung ayaw ng team, kasi yung teams may rights, has your rights for one year.
Oo, oh, gano'n naman lagi.
Okay.
So, if gusto mo lumipat, you have to sit out for one year. Parang ganun.
Ayun yung rules. Hindi kagaya sa N B A na ayoko dito, lipat ako.
No. Wala tayong ano eh, wala tayong uh, players, ang tawag doon?
Rights?
Player, players, damn, what's the word I'm looking for?
Ano?
Players commitment?
Hindi.
Rights? Um,
May word yan eh. Basta lahat ng power nasa owners.
yun nga rin yun. Yun yung napansin ko sa difference ng ano ah.
Ah. Ah.
Although, ganito kasi, di ba, naalala mo?
Kasi kung kung ganyan ang ano, kung ganyan ang scenario, hindi mangyayari yung kay Mikey Williams.
Mm-hmm. That's correct.
Di ba?
Mm. Naalala mo nung sinabi ko sa'yo na dapat i-gayahin natin yung yung FIBA rules sa P B A para ma-accomplish natin yung yung ma-feel, ma-feel natin at home tayo sa rules.
Mm. Ah.
Para pagdating natin sa papuntang Olympics, normal na sa atin yung rules na yun.
Mm.
Ang ina-adapt natin is N B A.
N B A.
Ang problem ngayon, bakit di natin i-adapt sa kagaya sa N B A? Yung rules din nila sa mga players.
Eh, wala tayong Players Union eh.
So sa N B A meron.
Meron. Di ba head ng Players Union dati si Chris Paul?
Oh.
Di ba?
Ah, naalala ko yung Players Union, yung hindi sila naglaro, sabay-sabay sila.
Oo.
Para makuha nila yung gusto ng mga players.
Yes.
Ngayon, yung N B A, nawala ng choice. Sige na nga, bibigay na namin sa inyo.
Mm. Wala tayong ganun dito. Wala tayong player.
two thousand, ano yun? two thousand, sit out, sit out, two thousand ten.
Parang, yeah.
Kasi naalala ko after no sit out, Dallas Mavericks ko yung nag-champion. Si Dirk Nowitzki.
Yep.
Kilala mo ba yun si Dirk Nowitzki? Ha?
Oo naman.
Alright. So, okay. So, Baltazar, Barefield, um, I'm sure.
Well, ikaw, sinong pipiliin mo? Hindi ka nag, ano.
O, ikaw. O, kung ikaw ay team owner ng isang team.
Si Baltazar kasi is Animo La Salle yan.
Oh, so,
Nag-champion ba si Baltazar?
Oo, ata. Oo, parang nag-champion siya.
Nag-champion ba siya?
pero, pero magaling, magaling si Baltazar.
Magaling yung Baltazar kasi hindi pa nga natin natatalo yan sa M P B L teams natin eh.
Pero, pero siyempre, abangan natin niya pag si June Mar niya yung mga, kas- mga kabantayan niya.
I- oh, iba na yung, iba na yung ano kasi sa P B A, iba na yung, oh.
Alam mo yung ganun? Kasi center siya eh. So si June Mar makakatapat niya.
Feeling ko sa P B A baka magiging ano siya, four.
O, ganun ba? Pwede, pwede matatapat.
Kasi M P B A, eh, sa M P B A malaki siya.
Correct.
Pero sa P B A, hindi naman ano.
Matatapat din siya kay ano talaga.
Comparison tayo, Baltazar, Barefield. I think si Baltazar medyo nasa side siya ni Kerby Raymundo.
Yun, yun nakikita ko sa kanya. Parang Kerby Raymundo.
May perimeter, may quick shot, may post move, 'di ba?
Yes. Yep.
Good rebounder, good defender. Barefield for me, um,
Yung laro ni Barefield, parang Mikey Williams eh.
Mikey Williams and Chris Ross pinagsama.
Yung nakita ko yun, parang Mikey Williams.
Oh, nakita mo yung highlights kanina, di ba?
Yeah.
Alright, so first pick yan.
So, Baltazar ka?
Baltazar ako.
Mm.
Baltazar ako kasi I believe na magcha-champion yung team pag magaling yung bigs.
Ikaw, point guard ka. Kasi point guard ka. Bigs ako eh. Alam ka namang iwan ko yung mga bigs ko.
Yung, yung nag-champion kayo,
Saan? Sa Pure Foods?
oh, sinong point guard nyo?
Artadi, Roger Yap.
Solid na point guard.
Yeah. Pero solid, mas solid yung bigs.
Oh, pero hindi nyo makukuha yung bola kung hindi magaling yung point guard nyo.
So, kailangan dalawa, point guard at bigs, para tayo magtalo.
Ibig ko sabihin, kung hindi magaling yung point guard nyo, hindi marunong mag-set ng play, hindi ma- marunong mag-decision, walang, walang mangyari sa inyo.
Both ways dapat. Alam mo magiging advantage pa ni Baltazar sa Converge kapag nag number one pick siya?
Mm.
Hmm.
Andun si Danny Ildefonso as a coach.
Ayun, matuturuan pa siya.
Alam mo bakit eight, eight, eight?
Si Arana din doon din, di ba?
Oh, alam mo bakit eight M V P si ano?
Arana.
Si Junmar?
Oo, magandang combo yun, no? Si Arana tsaka si Baltazar.
Oo, si Arana, saka, oo, Just Baltazar.
Alam mo bakit eight M V P si Junmar?
Oo.
Alam niya to. Sinabi niya sa akin.
Dahil kay Danny I.
Si Danny ay yung nag-start ng buong mga movement niya. From, from nasa A B L pa lang siya. Pagdating niya ng P B A, di ba Petron, San Miguel.
Shout out kay Danny I.
So Danny Ildefonso, you did a good job.
O, tama yung ano din yung ngayon ni Arana, yung player ni si Justin Arana, di ba? Ang galing din ang footwork din niya dahil din si
Oo.
So direct, tapos na po tayo kay Baltazar at Barefield.
J. Danny I. Ayan, okay.
Lipat tayo ngayon sa susunod. Ilang minutes yan?
Cut.
Ilang minutes? Alright.
Alright, cut.
Cut.